Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ilang araw matapos ibalita ni E.C. Willie Ong na siya ay may sarcoma o abdominal cancer, isang malalim na pagsubok sa kanyang kalusugan, dumalaw sa kanya ng personal ang EE host actor at dating alkalde ng Maynila, si Isko Moreno. Sa gitna ng mahigpit na laban ni A.T. Ong sa kanyang sakit, lumipad patungong Singapore si Yorme Isko upang makipagkita at makumusta ng harapan ang kilalang cardiologist at online health personality. Maituturing na emosyonal at makahulugang ang pagkikita ng dalawa, lalo na't sila ay naging malapit na magka-partner noong 2022 presidential elections, kung saan si E.C. Willie ang tumakbo bilang vice-presidente kasama si Isko Moreno. Ang personal na pagpunta ni Yorme sa Singapore ay nagpapakita ng kanyang matibay na suporta at pagmamalasakit kay E.T. Ong, na kasalukuyang sumasailalim sa seryosong gamutan upang labanan ang kanser. Sa isang video na inilabas ni A.C. Willie sa kanyang Facebook page, makikita ang malinaw na pagbagsak ng kanyang katawan, bunga ng mga sintomas at epekto ng kanyang sakit. Sa video, inihayag ni Doc Willie sa kanyang mga taga-suporta ang nakadidismayang balita tungkol sa tumor na natagpuan sa kanyang tiyan na kinilala bilang sarcoma. Ayon kay E.T. Ong, ang kanyang kalagayan ay nangangailangan ng agarang medikal na paggamot, kabilang na ang chemotherapy na isinagawa sa Singapore. Habang nasa Singapore, ibinahagi ni Isko Moreno sa pamamagitan ng isang Facebook post ang kanilang pagkikita. "Nagkita kami kanina here in Singapore. Mahina pa and marami pang chemo sessions ang gagawin," ani Yorme, na nagbibigay din ng update sa kasalukuyang kalagayan ni Doc Willie. Ang kanyang mensahe ay puno ng pagkalinga, nagpapakita na ang kanyang pagbisita ay hindi lamang para sa pisikal na pagkikita kundi upang bigyan si E.T. Ong ng moral at emosyonal na suporta. Bukod dito, ipinahayag din ni Yorme ang mensahe ni Doc Willie para sa mga Pilipino na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ayon kay Yorme, kahit sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa malubhang sakit, hindi nakakalimutan ni A.T. Ong ang kanyang tungkulin sa bayan. Message niya, na mahal daw niya mga kababayan nating Pilipino, hangga't malakas siya, hindi raw siya titigil ng pagtulong sa taong bayan at sa bansa hanggang sa dulo, dagdag ni Isko, na nagbibigay ng inspirasyon hindi lamang kay Doc Willie, kundi sa lahat ng mga tumatangkilik sa kanya. Ang ipinapakitang tapang at dedikasyon ni E.C. Willie Ong sa gitna ng kanyang laban sa kanser ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami. Ang suporta mula sa mga kaibigan tulad ni Isko Moreno ay nagsisilbing paalala na sa oras ng kahinaan, mahalaga ang pagkakaisa at pagmamalasakit ng mga taong malapit sa atin.
Ang kanilang pagkikita sa Singapore ay hindi lamang isang simpleng pakikipagkumustahan, kundi simbolo ng malalim na koneksyon at suporta na lagpas sa politika. Ilang araw matapos ibalita ni E.C. Willie Ong na siya ay may sarcoma o abdominal cancer, isang malalim na pagsubok sa kanyang kalusugan, dumalaw sa kanya ng personal ang host actor at dating alkalde ng Maynila, si Isko Moreno. Sa gitna ng mahigpit na laban ni A.T. Ong sa kanyang sakit, lumipad patungong Singapore si Yorme Isko upang makipagkita at makumusta ng harapan ang kilalang cardiologist at online health personality. Maituturing na emosyonal at makahulugang ang pagkikita ng dalawa, lalo na't sila ay naging malapit na magka-partner noong 2022 presidential elections, kung saan si E.C. Willie ang tumakbo bilang vice-presidente kasama si Isko Moreno. Ang personal na pagpunta ni Yorme sa Singapore ay nagpapakita ng kanyang matibay na suporta at pagmamalasakit kay E.T. Ong, na kasalukuyang sumasailalim sa seryosong gamutan upang labanan ang kanser. Sa isang video na inilabas ni A.C. Willie sa kanyang Facebook page, makikita ang malinaw na pagbagsak ng kanyang katawan, bunga ng mga sintomas at epekto ng kanyang sakit. Sa video, inihayag ni Doc Willie sa kanyang mga taga-suporta ang nakadidismayang balita tungkol sa tumor na natagpuan sa kanyang tiyan na kinilala bilang sarcoma. Ayon kay E.T. Ong, ang kanyang kalagayan ay nangangailangan ng agarang medikal na paggamot, kabilang na ang chemotherapy na isinagawa sa Singapore. Habang nasa Singapore, ibinahagi ni Isko Moreno sa pamamagitan ng isang Facebook post ang kanilang pagkikita. "Nagkita kami kanina here in Singapore. Mahina pa and marami pang chemo sessions ang gagawin," ani Yorme, na nagbibigay din ng update sa kasalukuyang kalagayan ni Doc Willie. Ang kanyang mensahe ay puno ng pagkalinga, nagpapakita na ang kanyang pagbisita ay hindi lamang para sa pisikal na pagkikita kundi upang bigyan si E.T. Ong ng moral at emosyonal na suporta. Bukod dito, ipinahayag din ni Yorme ang mensahe ni Doc Willie para sa mga Pilipino na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ayon kay Yorme, kahit sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa malubhang sakit, hindi nakakalimutan ni A.T. Ong ang kanyang tungkulin sa bayan. Message niya, na mahal daw niya mga kababayan nating Pilipino, hanggat malakas siya, hindi raw siya titigil ng pagtulong sa taong bayan at sa bansa hanggang sa dulo, dagdag ni Isko, na nagbibigay ng inspirasyon hindi lamang kay Doc Willie, kundi sa lahat ng mga tumatangkilik sa kanya. Ang ipinapakitang tapang at dedikasyon ni E.C. Willie Ong sa gitna ng kanyang laban sa kanser ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami. Ang suporta mula sa mga kaibigan tulad ni Isko Moreno ay nagsisilbing paalala na sa oras ng kahinaan, mahalaga ang pagkakaisa at pagmamalasakit ng mga taong malapit sa atin. Ang kanilang pagkikita sa Singapore ay hindi lamang isang simpleng pakikipagkumustahan, kundi simbolo ng malalim na koneksyon at suporta na lagpas sa politika.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.